Ayan po mga idol, oh. Batute, tugak. Ayan, oh. Ito yung tanglad, yung mabango na dahon. Tapos yung pangsahog natin, ayan, oh, giniling na baboy. Sibuyas, ayan, tsaka kamatis. Request ng mga tita natin, paggawa daw ng ano, batute. Namimiss daw nila yung kumain ng batute. Batute yung palaka. Ayos.
Ay, balok na rin kalagong. Alagang pepe. At Kitang manok mong dakal. Ay, ako makakakit mo. Ganun talaga ya. Bang mo dito. Oh, yawak na. Ayun. Ah, basta meron biyaya ko. Parang ko anak ko sila. Parang mo. Kahit ako ikaw po mo, di mo
Ayan po mga idol, bali bawang igigisa na natin. Itong giniling, tsaka itong mga sangkap niya, oh. Ang dami, oh. Nandun na lahat, sibuyas, bawang, kamatis, yung mabango na dahon, tsaka yung sibuyas dahon, ayun na.
Ayan, gisa na natin yung bawang mga idol. Bago natin ipalaman sa palaka, kailangan na mag-isa muna. Kailangan medyo brown yung ano natin, bawang, para lumabas yung bango. Ano, giniling. Giniling. Ayan lang mga idol, maproseso yung ano, uh, paggawa ng batute palaka. Kahit sa batute manok, ganyan din, maproseso lang. Pero pagka nagawa mo, masarap. Ayan, timpla na natin ng patis para medyo maalat-alat timpla. Tapos ito, Boston paminta. Ito yung masarap na paminta. Okay lang yan kahit marami. Ayan, halo-halo na. Tignan natin yung mga sangkap. Bango. Ayan o, bango na oh. Bali, itong ano natin, sarili natin version to mga idol. Batute. Sarap yan, mga Kapampangan talaga ng ano, pagkain, recipe. Ano? Na. Pwede na itong ipalaman. Tapos na oh. Oh. Yan, ma yan po mga idol, try natin muna magpirito ng apat na piraso para pang tanghalian. Medyo matrabaho lang, kailangan tanghalian muna. Ayan. Yan po mga idol, kailangan medyo ano lang pagpirito nito, toasted, para malutong. Ayos oh. <laughs> Pampangan.
Hindi na ako na mapula pala.